Ito po yung ano, yung side mirror ko. Konting problema lang naman yun, sir. Tingnan nyo naman po, may side mirror naman po ako.
Ah, ano po, sir? May side mirror po kasi nakatayo po, sir. Ah, sir, okay.
Ganun po ba yun? Ano ang violation yan, sir? Walang side mirror.
Folded side mirror. Side mirror. Nakamodify po tayo. Nakatayo po medical po.
Ay.
Side mirror po.
Ang daming kapalpakan, ang daming pagkukulang ng L T O, samantalang buo yung side mirror kung nalalaman natin yung public service. Sir, okay ka ba dyan? Baka gusto mong itagilid ng konti o whatever. Public service ba? Imagine, L T O compound, pinapayagan ninyo yan. Walang side mirror. Baka empleyado nyo yan eh. Pakicheck nga kung kanino yan. Brother, afternoon. Salita. Halika, halika. Brother, good afternoon.
Thank you po, sir. Thank you.
Ingat. Ang lakad nyo dito.
Thank you po.
Taga rito ka ba? Anong lakad mo dito sa L T O? O, bakit sana? Anong problema? Ah, na-close na. Hindi pa naman expired. Wag mo hintay ma-expired. Malaki ang multa nun.
Sir, nakikita ko lang sa YouTube. So,
Nasaan na yung rider? Sige. Thank you. Bro, musta? Saan ka dito ka ba?
Hindi po, transfer ako.
Brother, good afternoon. Siyempre, kaya
Timing. Salamat po.
timing, <laughs> timing ba yan? Ang lakas ng ulan. <laughs> Sige, ingat ha. Brother, good afternoon. Saan ang office ng chief ninyo? Brother. Halika, bro.
Gutierrez David, window lang po.
Andiyan si Hepe.
Ito po.
Ikaw ba ang chief?
Apo.
Kumusta? Kailan ka pa dito, chief?
Ano lang po, nung July
July, August.
Opo, mag two months pa lang.
Pati ang ticket mo. Dito po.
Natin, sir.
May tao kang
Ay, opo. Tinext ko nga, minessage ko nga po si sir. Hindi nga po na-conduct ng tao ko yung inspection.
Mm.
So, nandun na po sa time na hindi na na-conduct, na-issuehan po tuloy ng ticket.
Anong nakandak?
Yung i-verify po sana kung visible po yung back niya dun sa, sa setup ng side mirror po.
Pag ang usapan ay side mirror, either broken or defective or no side mirror.
Yes, sir. Opo. Oh, yun nga lang, sir, nung na-apprehend po ata ni sir is nakatayo daw po yung side mirror.
Ay alam mo, with respect sa iyo, Chief, makikita mo naman sa rider, normal ang pag-iisip nito eh.
Mhm. Opo. Eh,
Ibig sabihin normal, ikaw ba, Chief, maglalagay ka side mirror, hindi mo makikita yung <laughs> common sense.
mhm. <laughs> Yes, sir. Yun nga. Ah, yung common sense. Yes, sir.
Common sense, di ba?
Opo, parang ang ano ko dito, sir, nung nalaman namin, ang naiticket niya is improper installation.
Hmm, patingin nga.
Improper ano, sir. Sabi, yun po yung
Brother, ikaw yung enforcer? Hmm. Public awareness, hepe ha, naka-video tayo.
naka-live po ba yan, sir?
Hindi.
two D po ang tiniket niya po, no, Sir Noel?
O, ano nakalagay sa two D, hepe?
Ang two D po natin, sir, is motor vehicle with defective, improper, unauthorized accessories, devices, equipment, and parts. Sir, nung na-apprehend po siya, nakatayo po yung side mirror. Kaya na
Hindi. Paano mo nga sasabihin improper kung doon siya komportable?
ano, sir, yun po yung side. Sir Noel, no? Gusto niyo pong i-verify yung
Ah, nabanggit ko po kasi nga sir na nakatayo nga po yung side mirror na makiprin natin. Ah, binanggit ko po sa kanya na kung pwede, inspekin po natin sasakyan kung pwede po akong maupo to
Mhm.
Mm.
check kung kita po yung nasa likod.
Yes.
May pwede naman po tayo mag-inspect, sir. Kaso po, hindi niya po ako pinasakay para to check.
Mhm. To check.
Ang nangyari po, ah, nagalaw na po yung side mirror. Tsaka niya po ako pinauupo to check.
Kasi kung magsusukatan tayo, yung mali ng L T O at mali ng motorista, mas malaki ang kasalanan ng L T O eh. Bakit kamo? Ang daming L T O ah, hindi marunong bumasa ng rehistro. Oh. Ang daming L T O, auxiliary lights, hindi alam yung tamang pagpapatupad. Oh, may mga kaso pa dyan, Chief, na mali ang nailagay, Brother Matt, sa expiration ng lisensya.
Mhm.
Eh, tapos nahuli siya. Expired pala. Pero nakalagay doon yung validity. License card. Papel lang ang ini-issue ng L T O. Nababasa yung papel. Parang bond paper lang. May license card na ba kayo ngayon?
Meron na po, available.
Ah, plaka. Ilang taon na.
Wala pang plaka. Ngayon lang na-resolve ni D O T R Secretary Dizon.
Yes, sir. Ongoing release po tayo ng plates.
Samantalang pagka walang plaka, nagkabit ng temporary plate, hindi mabasa, titikitan pa ang motorista. Ibig ko sabihin, Chief, ang hindi maganda kasi, ang daming kapalpakan, ang daming pagkukulang ng L T O, samantalang buo yung side mirror kung nalalaman natin yung public service. Sir, okay ka ba dyan? Baka gusto mong itagilid ng konti, whatever. Public service ba?
Yeah po.
Parang ang nangyayari, magkakaaway ang motorista at L T O eh. Mm, ano pa? May mga nanghiram lang ng van, tapos yung mga nakasakay magsishare ng pandiesel. Kolorum na. Mm. Kaninong motorsiklo yung nasa labas? Tingnan ko nga. Sama mo nga ako, Hepe.
Motorsiklo po na. Sa inyo, sir?
Oo. Yes.
Hindi po.
Oh, imagine, L T O compound, pinapayagan ninyo yan. Walang side mirror. Baka empleyado nyo yan eh. Pakicheck nga kung kanino yan. Sige.
Salamat po.
Hihintayin ko, Chief, kung kanino yan.
Pahanap po natin.
Kanino daw? Kanino daw?
O J T po pala natin.
Okay, tama, Brother Matt. Pa-check mo nga kung rehistrado. Hmm.
Binoto ko po kayo, taga Laguna ako, bago Thank you po.
Alam ko. Thank you.
Okay, thank you po, sir.
Thank you.
Thank you, sir. Opo. Yan po.
Thank you.
Basa po, sir. Salamat po.
Thank you.
Thank you, sir.
Thank you.
May rehistro? Pakita mo nga kay Hepe. O, kita mo? O, walang dalang rehistro? Kita mo, inimamaneho ng O J T mo, walang rehistro? So, dyan pa lang, Hepe, nag-uumpisa pa lang, may pang-aabuso na. Hmm. Yan, o. Oh. Sino nagpicture nito?
Ako.
Ikaw. Pero itong motor mo, ba't hindi mo picturean kaya?
Ano po, angkas po ako.
O kaya nga.
Hindi, ano na lang po.
Hindi, ang ibig ko sabihin, O J T mo ang nagpicture dito sa motor ng rider.
Kasama po nila sa sasakyan, sa service.
Oo. Na tinikita ninyo at sinasabi nyo improper, na pwede naman sabihin, sir, pakiayos nyo. Siya pa palang nagpicture. Tapos yung kanyang sinasakyang motorsiklo, walang side mirror. Kayo ang nagpapatupad ng batas, kaunting diferensya, huli. Pero yung inyong O J T, no side mirror, no O R C R carried. O, sa ngalan ng public service, hepe, ipacheck mo kung nakarehistro yan.
Karehistro ba?
Yung ano po, yung mga tatlong buwan po, hindi ko alam.
Oh, hindi rehistrado.
Ano po yan, nina-stop po yan.
Oh, nasaan lisensya mo?
Oo. Kunin mo, sir.
Hindi dito po sa portal ko.
Bali magkasama po silang dalawa eh.
Plus, no side mirror. twelve thousand plus five thousand, seventeen thousand.
eight hundred, two hundred fifty, boss.
Brother Jerry, kunin mo yung limang libo. Bigay mo dito sa rider.
Tatlong beses.
I D mo, sir. Yung, hindi, yung I D mo. May I D ka dyan?
Nabasa po yun eh.
Hindi, yung ano mo, any I D, valid I D. Kunin mo.
Yung mali na nakikita ko, eh dapat nating itama. Itong rider, hindi ko na pagkokontesin. Oh, brother. Sige na.
Tikitan mo, sir. Sige.
Hindi na tayo magkocontest.
Sulat mo yung plaka, sir. Tikitan mo.
Ito na po ako.
No side mirror. Expired registration. Brother, halika. Ikaw ang nagpicture during operation, di ba?
Opo.
Pakipicturean mo na din yung motor mo.
Picture na po. Babayad na po siya, boss.
Bayaran mo na lang yung multa.
Okay po.
Epe, sana wag nang maulit yung ginawa ng tao mo.
Opo, pagsabayan ko na lang po, sir. I-remind ko.
Sige. Thank you.
Thank you.
Mm-mm. Sana last na ito, Hepe.
Opo.
Nasaan yung ticket? Picturean ko lang yung T O P number.
Sige.
Pasensya na ko nga.
Oo. Brother, picture mo kami tatlo. Hati kayo, ha?
Smile po.
Alam ko, mabigat para sa inyo. Pero kailangan matuto tayo. Kayo, habang bata pa, matuto na. O J T kayo, considered employee pa rin kayo. Kaya dapat, kayo yung unang sumusunod. Mm. Mm. Sige, thank you. Mm. Sensya na kayo. Ha?
Salamat po, sir.
Thank you, sir.
Sir, Congressman, magandang hapon po. Pwede po magpa-picture?
Picture ako na kayo, sir.
Sige. Mas maganda.
Para maganda ang post mo.
<laughs> Ako'y nakapalo sa kanila eh.
Okay po. Yes, sir. Okay po. Smile, kuya. One, two, three. Ay, teka lang. Harangan. One, two, three. Smile po. Isa pa po. Last one. Okay po.
Salamat po, sir.
Thank you. Bayad na ba?
Ah, bayad.
Ay,
Yan, dito.
Ikot pa kami.
Si J G, tawag J G, ito na ah. Okay.
Thank you po. Salamat po.
Kuya, meron pa sa'yo? Sticker? Okay, wag mo na bigay. Pang kalsada na lang natin yan.
Oh, si Madam po.
Brother!
Uy po.
Ay.
Mildred, uy, siya po may-ari nung building po dito.
Hi, hi, hi.
Ah, ikaw po ba?
May investor dito.
Ang galing naman, ano?
<laughs> Thank you, thank you.
Mm. Libre ang L T O, ano?
Mm, opo, opo. Kami lang yung nagsiserve ng mga emission, gano'n.
Mm. Oh.
Mm.
Ay, ito, kanya inyo din.
Yes po.
Commercial naman yan.
Oo. Mm. May, may school po, may ano, may PhilTech, may TESDA.
Ay, okay. Mm. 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 Okay.
Buti napunta po kayo dito. Napa, ano.
Eh, may inassist lang.
Mm. Saan kayo galing yan?
Kuya Jerry, padala mo na lang.
Sa Manila pa po.
Wala talaga tayong dalang
Cavite po.
Ah, Cavite, ang layo ah.
marami.
Sige.
Yung papa mo nasa na kayo.
Thank you. Inabot lang kami ng ulan habang natakbo.
Parehistro po kasi ako ngayon.
Pero isang araw nakita ko doon sa ano ah.
Dala-dala mo talaga yan.
Thank you po.
Yes po.
Madam, salamat sa offer. Pero kami po ay sa sunod po.
O, sa susunod, pag kayo, ano, na may panahon, ha?
Brother Ed, mm, salamat po.
O, sige.
Kuya, thank you.
At uh, habang hindi umuulan, at tumatakbo kami, inabot ng ulan.
Ingat, ingat, ingat kayo ha.
Mm.
Eh, naghahanap ball kami, sir.
Wala kayong raincoat?
Meron, eh kami, pag umulan, diretso na.
Sanay, sanay kami, ma'am. Ano po kami, waterproof.
Hindi, pag tumatakbo kami at umulan, diretso na yun.
Boss, rider po.
Dire-diretso na.
Oh. Ha? Sige. Ayos.
Nakuha mo na yung license mo.
Yung, O, nasa iyo na. Sige.
Brother, ingat. Tawag lang sa office anytime.
Multa tayong limang libo, multa sila ng seventeen thousand pesos. <laughs> Di ba? No? Sige.
Po, maraming maraming salamat po.
Ingat, brother. Madam, salamat sa offer.
Sige. Okey.
Huwag kang pagala-gala, baka ma-snatch ang belt mo.
Ay, <laughs> mga ano 'to
Ah, ingat po.
Ingat kuya, maulan na, baka
Sir.
Ingat, ingat. Sige, sige, ingat.
Kadalasang sumisingit, pagod nararamdaman, ngunit diretso sa pagpihit, gumalaw man ang tiyan. Bawat daan ng masikip, pinipilit malusutan.
Sige po, kanan.
Marating lang ang lugar na dapat kong puntahan.
Sige.
Maihatid ang pagkain, serbisyong nakalaan para sa mga taong
Hindi, okay na yan. Lulusot na yan.
Sir, maraming salamat po, sir.
kailangan kong pagsilbihan.
Ingat po.
Napili kong hanap buhay, makipagsapalaran. Magdamag man sa daan, puyat man ay tatatagan. Para sa pamilya ko na laging nakaabang. Handa akong gawin lahat, mabuhay lang ng marangal. Kahit pa may sandaling tila ba natatapakan ng karapatan sa tuwing minsan ay nararanasan. Di patas na pagtingin ng ilang nanunungkulan, mga taong abusado, sakim sa kapangyarihan.
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita. Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita.